The kitchen.
Picture. One, two, three, go.
Uy, ako ba pinicturean mo? Hindi mo naman ako sinabihan.
Papasok tayo ng tinatawag na Three Kings dito sa San Miguel, Bulacan. Umakyat kayo dito kanina? Taas pala nito. Ito ang tanawin niya. Ganda. Ayan, idol. Andito na tayo sa tuktok. Tatlong hari.
Tama si Jane. May mga fog na.
Oo. Sige, pa-text ang number mo tsaka yung...
Chini!
Paiwan na lang dyan kahit sa... Sa forty-eight. Ah, sa forty-seven.
Wow, ganda.
Apo. Dali po ah. Apo.
Three Kings?
Ito oh.
Yan, si Mama Mary. Ma-over the bakod tayo.
Yan. Nice. Ang laki kasi, di kasi cellphone ko. Ayan, ganda guys. Punta rin kayo dito sa San Miguel, Bulacan. Anong barangay ta?
Sitio Malapad.
Sitio Malapad,
San Miguel, Bulacan.
San Miguel, Bulacan.
Dinadayo to.
Ayan ah.
Kay Jessica Soho nga to eh.
Ganda kasi yung lugar.
Taon-taon nandito yung Jessica Soho.
Lawak oh. Ganda ng view.
Hindi na abot yung wire.
Long timing yung punta natin. Medyo
Meron pa nga yan doon, no? Sa doon. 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 Doon pa yun. Meron pa yun doon. Ay, si Papa Jesus.
long timing yung punta natin dito gawa ng ulan yata eh. Sini.